Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Sama-sama tayo, Pilipino. Maituturing umanong brightest star ang Pilipinas sa buong Association of Southeast Asian Nations o ASEAN sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Ayon sa kalihim ng Department of Finance, ang magandang economic performance ng Pilipinas mula pa noong twenty twenty-two ay maiuugnay sa commitment ng Pangulo sa pagpapalakas ng foreign relations. Ang mga detalye pa sa balitang yan, panoorin sa report ni Arnold Herrera.
Since President Marcos Junior took office in twenty twenty-two, the Philippines has consistently become the brightest star in ASEAN, expanding among the fastest by six point two percent.
Ito ang ibinida ni Department of Finance Secretary Ralph Recto sa kanyang ulat patungkol sa magandang economic performance at long-term goals ng bansa sa ginanap na Philippine Economic Briefing kahapon. Naniniwala ang kalihim na nakatakdang maging trillion-dollar economy ang bansa bago pa ang isang dekada. Batay sa ulat ng ahensya, inaasahang papalo ang projected economic growth ng Pilipinas mula sa five point eight hanggang six point three percent ngayong twenty twenty-four. Mas mataas kung ikukumpara sa ibang bansa sa Timog Silangang Asya. Ipinunto rin ng kalihim ang malaking ambag ng state visits ng Pangulo na siyang naging susi para maselyuhan ang nasa two point three billion dollars na halaga ng direct investments noong nakalipas na Enero at Pebrero, at tinataya pa itong aakyat sa seventy-two billion dollars sa oras na maisakatuparan ang investment pledges ng ibang bansa. Dagdag pa ni Recto, ginagawa ng administrasyon ng lahat para masolusyonan ang kahirapan at hubugin ang Pilipinas bilang isang investor-friendly country sa mata ng ibang bansa.
All of these are aimed to provide pathways out of poverty for about fourteen million Filipinos, or cutting poverty incidence to nine percent by the end of the president's term or sooner.
This is the most, this is the single most important number that we aim to achieve.
Para sa M B C T V Network News, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Samantala, ginunita naman sa Imus, Cavite ang National Flag Day kahapon. Ito ay bilang pag-alala sa ika-isandaan at dalawamput anim na taong anibersaryo ng labanan sa Alapan na sumisimbolo sa unang tagumpay ng mga rebolusyonario laban sa mga Kastila. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Raymond Dadpaas.
Makasaysayang araw ang ika-dalawamput walo ng buwan ng Mayo kada taon dahil sa pagdiriwang ng Pambansang Araw ng Watawat o National Flag Day. Kasabay ito ng paggunita sa ika-isandaan dalawamput anim na taong anibersaryo ng labanan sa Alapan. Dito kauna-unang iwinagayway ang bandila ng Pilipinas bilang pagdiriwang sa kauna-unang panalo ng mga rebolusyonario laban sa mga Kastila. Ito ang nagbigay daan sa deklarasyon ng ating kalayaan noong ikalabindalawa ng Hunyo isang libo walong daan siyamnapu't walo sa Kawit, Cavite. Sa pagdiriwang na ginanap sa dambana ng pambansang watawat sa Imus Heritage Park sa Alapan, sinabi ni Mayor Alex A A Advincula na ito ay pagbibigay pugay sa kabayanihan ng ating mga ninuno na lumaban sa mga Kastila para sa ating kalayaan. Hudyat na din ito ng pagsisimula ng National Flag Days mula sa ikadalawamput walo ng Mayo hanggang sa ikalabindalawa ng Hunyo na siyang araw ng kalayaan. Nagsilbing panauhing pandangal si Ginang Lisa Guerrero Nakpil ng National Historical Commission of the Philippines. Nagbigay pugay din ito sa kabayanihan hindi lang ng mga Imusenyo, mga Caviteño at mga lingkod bayan sa ngayon, kundi sa lahat ng ating mga bayani. Para sa M B C T V Network News, ito si Raymond Dadpaas. Sama-sama tayo.
Iminungkahi sa Kamara ang panukalang higit na magpapalakas sa pre-disaster response ng pamahalaan sa tuwing may paparating na bagyo. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Iminungkahi sa Kamara ang higit na pagpapalakas ng pre-disaster response ng gobyerno lalo na tuwing may paparating na mga bagyo. Ito ang inirekomenda at binigyang diin ni Dinagat Islands Representative at Chairman ng House Committee on Disaster Resilience Alan Ecleo. Sa House Bill one zero two three three o ang Declaration of State of Imminent Disaster Act, inaasahan ang napapanahong deklarasyon ng gobyerno bago pa man ang unang bugso ng paglandfall ng isang bagyo. Sa nasabing panukalang batas, kapag idineklara ng national government at mga local government units ang state of imminent disaster, ay maaari nang ikasa ang mga hakbang para mapalakas ang kapasidad ng mga komunidad sa pagresponde sa emergency. Kasama sa sinasabing anticipatory actions nito ang mobilization ng inilaang pondo, pag-iimbak ng pagkain at non-food items, at iba pang hakbang sa ilalim ng Disaster Risk Reduction and Management Plans sa national at local level. Kaugnay naman ito, parurusahan ng mga tao o grupo na magpapabaya sa kanilang tungkulin tulad ng pagharang sa distribusyon ng relief goods sa mga lugar na nasa ilalim ng state of imminent disaster at iba pa.
Para sa D Z R H T V, ito si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Inaasahan naman na lalago at magiging triple ang ekonomiya ng Pilipinas pagdating ng taong twenty thirty-three. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Inaasahang magiging triple ang ekonomiya ng Pilipinas pagpatak ng taong twenty thirty-three at mauungusan umano ang China, Japan, India at South Korea. Ayon kay Finance Secretary Ralph Recto, sa kabila ng external challenges ay malalagpasan umano ng Pilipinas ang mga ekonomiya sa ASEAN region na may projected growth rate na five point eight to six point three percent ngayong twenty twenty-four at five point nine to six point five percent naman sa twenty twenty-five. Ibig sabihin, ayon kay Recto, magiging trillion dollar economy na ang Pilipinas sa susunod na kalahating dekada. Posible anya ito sa pamamagitan ng mga growth-enhancing strategy at right policy tools ng pamahalaan para pakalmahin ang inflation at pagprioridad sa food security. Gayun din ang pagtitiyak sa mga inisyatibong tutulong sa pagpapalakas ng mamumuhunan sa mga pangunahing sektor sa Pilipinas. Samantala, aprobado na ng Department of Budget and Management o D B M ang paglikha ng dagdag na limang libong non-teaching positions sa mga paaralan sa buong Pilipinas. Ito ay alinsunod sa hiling ng Department of Education sa dagdag na tauhan upang maialis ng administrative work sa mga guro at makapag-focus sa kanilang pagtuturo. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Aprobado na ng Department of Budget and Management o D B M ang paggawa ng limang libong non-teaching positions sa mga paaralan na hiniling ng Department of Education ngayong taon. Ayon sa D B M, ang paggawa ng mga bagong non-teaching positions ay layong alisin ang administrative work ng mga guro at mas matutukan ang pagtuturo sa mga estudyante. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, pasok ang mga nasabing personnel sa salary grade eleven para sa fiscal year twenty twenty-four. Dagdag pa ni Pangandaman, sumasalamin ito sa pangako ni Pangulong Bongbong Marcos na mapaganda at matutukan ang kapakanan ng mga guro at maging ang mga mag-aaral sa bansa. Kukuhanin naman ang pondo sa ipapasahod sa limang libong non-teaching personnel sa Miscellaneous Personnel Benefits Fund na nasa Fiscal Year twenty twenty-four General Appropriation Act. Habang ang Retirement and Life Insurance Premium ay huhugutin sa automatic appropriations.
Lusot na sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang panukalang batas para sa regulasyon ng paluwagan system sa buong Pilipinas. Ang mga detalye pa sa balitang yan tutukan sa report ni Rose Babiera.
Lusot na sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang panukalang batas para sa regulasyon ng paluwagan system. two hundred thirty-one na mambabatas ang bumotong pabor sa House Bill one oh two eight four o ang bagong Paluwagan ng Bayan Act na bubuo ng tatawaging Community Paluwagan Administration.
Batay sa House Bill, magsisilbi itong independent agency sa ilalim ng Department of Trade and Industry na siya namang tututok sa regulasyon ng pagtatatag at pagpaparehistro ng mga paluwagan. Inaasahan na sa pamamagitan ng panukala ay maiiwasan ng mabiktima ang mga sumasali sa paluwagan na natatakbuhan at hindi na nababawi ang kanilang ibinigay o hinulog na pera. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Pinuri ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR ang bagong luxury development ng isang corporation sa Quezon City. Ito raw ay maituturing na instant landmark destination lalo na sa buong Metro Manila. Ang iba pang detalye sa balitang yan alamin sa report ni Arnold Herrera.
Pinuri ni Philippine Amusement and Gaming Corporation Chairman at C E O Alejandro Tengco ang Bloomberry Resorts Corporations kaugnay sa pinakabagong luxury development nito na Solaire Resort North sa Quezon City na inilarawan nitong instant landmark destination. Sa formal opening ng ikalawang Solaire branded leisure and entertainment property sa Metro Manila, sinabi ni Tengco na ito na ang simula ng new era, hindi lamang sa gaming industry ng bansa, kundi maging sa tourism industry nito. Inaasahan ni Tengco na ang Solaire Resort North ay magiging isang leisure at entertainment destination sa nasabing bahagi ng Metro Manila. Ito ay matatagpuan sa isang one point five ektaryang lugar at siyang una at tanging five-star integrated resort and casino na magsisilbi sa Northern Metro Manila at mga katabing lalawigan. Mismong sina Pangulong Bongbong Marcos at First Lady Liza Araneta Marcos ang nanguna sa inaugurasyon ng Solaire Resort North noong Sabado. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Let's go, Liquid! Let's go! Nakuha ng Liquid Echo ang ikalawa nitong M P L Philippines season title matapos masweep ang defending champions A P Bren sa Grand Finals noong linggo. Ang mga detalye sa mundo ng sports, ihahatid ni Mili Borja.
Liquid Echo completed their road to redemption matapos talunin ng Falcons A P Bren at makuha ang kampiyonato sa M P L Philippines Season thirteen. Liquid Echo is back on top. Nakuha ng M four World Champion na Team Liquid Echo ang kanilang ikalawang M P L Philippines title matapos masweep ang Falcons A P Bren sa Grand Finals ng Season thirteen. Walang pinalampas na pagkakataon ng Liquid sa bawat laro ng serye sa pangunguna yan ng Season thirteen Finals M V P na si Sanford Sanford Vinuya. Para sa bagong Season thirteen champs, mahalaga ang pagkapanalong ito dahil napatunayan nila sa mga tao na championship caliber ang kanilang team.
Kasi, um, sa team namin talaga sobrang parang ngayon yung season yung sobrang daming nagda-doubt, sobrang daming nagba-bash. And then, ayun, parang so, doon lang sa part na yun na naging sobrang halaga. And especially na nakapag-qualify kami sa M S C din na sobrang laki ng prize pool. Ayun, na napatunayan namin sa lahat na Championship caliber team talaga kami.
Already leading the match point three zero, isang clash ang tumapos sa kwento ng Falcons A P Bren with Sanford taking down three from the Beast. Pero agad nakabawi ang gold laner na si Marco Super Marco Requitano, charging a four-man wipeout against Echo. Sa huli si Alston Sanji Pabico na lamang ang last man standing at tumapos na sa tore ng A P Bren.
Siguro nangyari sa game, ano eh, sobrang completely basa nila kami. Parang lahat ng overall talaga, overall ng lanes, parang pare Turtles, Lords, parang lamang na lamang sila eh. Parang mas better na team sila ngayon.
Parehong muling sasabak ang dalawang world champion sa international scene para irepresenta ang Pilipinas sa Mid-Season Cup twenty twenty-four na gaganapin sa July sa Saudi Arabia. Pero bago yan, nag-iwan ang mga ito ng mensahe sa kanilang mga makakalabang team.
Maganda sila.
Good luck. And good luck sa mga kalaban namin and sa Falcons Bren. Um, ayan, galingan natin sa M S C. Um, ipanalo natin ng Pinas ulit.
Para sa M B C T V Sports, ito si Mili Borja, Sama-sama tayo, Pilipino.
At the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Official portraits ni Miss Universe Philippines twenty twenty-four Chelsea Manalo inilabas na. Ang mga detalye pa sa mundo ng showbiz, iyahatid ng ating Showbiz Angel.
Inilabas na ang official portraits ng bagong Miss Universe Philippines na si Chelsea Ann Manalo. Nangibabaw ang ganda ng twenty-four anyos na Bulakenya sa suot na white serpentine archival dress. At syempre, to complete the look, ang kanyang crown. Nang magbalik tanaw sa kanyang Miss U Philippines journey, inamin ni Chelsea na hindi ito naging madali. Pagbabahagi niya, wala siyang sariling stylist. Wala rin daw itong trainer sa kanyang signature walk noong kompetisyon. Kaya naman, very thankful ito sa mga designer na tumulong at nagtulak sa kanyang magpatuloy. Gayon din sa kanyang makeup team at higit sa lahat sa kanyang pamilya. Bago naging beauty queen, nagsimulang sumabak sa pagmomodelo mula print, ramp and commercial si Chelsea sa edad na fourteen. Habang youth education and body positivity ang ilan sa kanyang mga isinusulong. Agad namang bumuhos ang mga komento ng paghanga at suporta para sa kinatawan ng Pilipinas sa Miss Universe pageant na gaganapin sa Mexico sa Nobyembre. Para sa D Z R H T V, ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang hatid ay good vibes. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes din, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.